Si Jesus nga ni nakita, ngunit hindi nakilala ni Juan ang pinsan niya. Sa loob ay pinagsiya, napagwari kapag daka.
Lalo na nang mapakinggan yaong wikang binitiwan, ako'y binyagan mo, Juan, dito nagpasyang tunay ang katoto niya at pinsan.
Di na tumugon si Juan dito sa kaniyang pinsan. Lumusong silang nagsabay doon sa ilog na Jordan. Si Jesus ay bininyagan.
At nang umahon sa pampang, ang langit agad nabuksan, at ang Espiritong tunay nanaog at pumatnubay kay Jesus na poong mahal.
At narinig naman dito boses ng Padre Eterno, ipinangusap sa Berbo, ito ang wika'y anak ko, minamahal kong totoo.
Isang araw naman sila piniging sa isang boda, kasama ang Birheng Ina, naglakbay kapag karaka doon sa bayang Kanaa.
Nang sila nga ay dumating doon sa mahal na piging, ay oras na ng pagkain, pinaluklok na ang Birhen at si Jesus ay kapiling.
Sa karamihang totoo, Nagsidalong mga tao, kinulang ng alak dito, kahiya'y magot-mago niyong bunying desposado.
Nang matanto ni Maria, nilihim anak niya, bunsong giliw ko aniya, dito ay walang alak na, mahihiya ang may boda.
Ang isinagot ni Kristo, ina nga ay aanhin ko, mawawala kaya'y ano sa akit sampung sa iyo, ng kakulangang ganito.
At hindi pa sumasapit ang oras ng aking ibig, dito na nga ay nabatid na Birheng Inang Marikit ang mga gawang matuwid.
Tinawag na kapagkuwan ng Birhen Inang Timtiman, ang nagsisilbi sa dulang kanyang pinagbilinan. Ito ang siyang tinuran.
Kayo aniya'y sumunod sa anumang ipag-utos. Itong anak kong si Jesus at inyong mapapanood, karunungan niyang lubos.
Ipinag-utos ng Berbo sa doroong mga tao, aniya'y sidlan na ninyo ang tapayang nangarito, niyong tubig na totoo.
Ito ang unang himala, gawa ng Haring Dakila, sa kataga niyang wika, ang tubig ay alipala, naging alak na mistula.
Labing dalawang katao siyang pinili ni Kristo, apostoles na katoto na maghahayag sa mundo ng kanyang ebanghelyo.
Si Pedro ang una-una, puno ng Santa Iglesia. Si Andres ang ikalawa, magkapatid naman sila, tunay na anak ni Jona.
Si Juan at si Santiago, magkapatid din nga ito, na anak ni Sabadeo, mga apostol ni Kristo, pinili niyang katoto.
At ang ikalimang bilang ay Felipe ang pangalan, at ang ika-anim naman si Bartolomeng Timtiman, apostol niyang hinirang.
Si Tomas ang ikapito, ikawalo'y si Mateo, ikasiyam si Jacobo, saka si Judas Tadeo, magkapatid naman ito.
Ikalabing isa nito na apostoles ni Kristo ay si Simon Cananeo, dukha may maputing tao at maawaing totoo.
Ang ikalabindalawa, si Judas at dili iba, Iskarioteng palamara, nasa kasakimang dala, nagpakasamang talaga.
Ito ang siyang hinirang ni Jesus na poong mahal, magpapatanyag ng aral, kagawa ng kababalaghan, dito sa sangsinukuban.
Isang araw naisipan, sa barko siya'y lumulan, lumayag sa karagatan, kasama niya't kaakbay, mga apostoles na tanan.
Nang sila ay mapalaot, si Jesus ay nakatulog. Dito nga ay umunos, ulan na katakot-takot, halos ang barko'y lumubog.
Dito'y nangagsipangamba ang mga alagad niya. Si Jesus ay dinulog na at ginising kapag karaka. Ito ang ipinagbadya.
Puon, anila't maestro, kami po ay iligtas mo, at lulubog na nga tayo, malakas nga ning totoo ang hangin at ulan dito.
Sagot ni Hesu Kristo, aking mga katoto, kulang ang pagsampalataya nyo, bakit kayo natatakot? Narito ako't kasama nyo.
Nang ito'y maipangusap, lumubay naman ang dagat. Pinautos niya't sukat, at pinalitaw na agad hangin at ulang malakas.
Ay ano nga'y nang makita ng mga alagad niya? Anong tao ito anila? Tubig, hangin at lahat na.
sumusunod sa Kanya.
At tinungo nga nila lupang sakop ng Betsaida. Sa disyerto'y dumuon na si Jesus na poong Ama, sampu ng mga kasama.
Di naman nalaon dito, may nagsirating na tao, mahigit na limang libo, makikinig na totoo ng mga aral ni Kristo.
Doon sila inaralan ng madla't maraming bagay na sukat pakinabangan, ngunit hindi nagdaramdam ang tao ng kagutuman.
Ano nga'y nang mapanood niyong mga disipulos, araw ay nasa taluktok, agad nagwika kay Jesus at nangusap na tibobos.
Panginoon po anila, iyong paalisin muna. Sila po'y pasabayan na at tanghali ng talaga. Pawing nagugutom sila.
Ang sagot ng poon natin, ano't sila'y paalisin, dito'y inyo ng pakanin, datapwa saan po kukunin ang tinapay na kakanin?
Dalawang daang denaryo, tinapay na dalhin dito. Wika ni Felipe ay ano, pagkakasyahin poon ko.
sa gayong karaming tao.
Dito po ay walang taglay, kundi lilimang tinapay at dalawang isda naman. Paanong pangyayarihan nang makabusog sa tanan?
Ani Jesus, inyo lamang dalhin dito ang tinapay. Sampo ng isdang nariyan, pagdating sa kanya namin, agad na binindisyonan.
Pinamahagi na rito niyong mga disipulo sa lahat ng mga tao, nangabusog na totoo, katakatakang milagro.
Isang araw itong berbo napapiging na totoo. Sa kay Simon Pariseo, pinaghanap naman dito ng isang babaeng tao.
Nang oras na kumakain itong Panginoon natin, ay siya namang pagdating ng babaeng butihin, lumbay na walay kahambing.
Kapag daka ay lumuhod sa paanan nga ni Jesus, luha sa matay na nagos, paay hinagkang tibubos, at pinahiran ng buhok.
At kanyang binuksan pa balsamerang mahalaga. Nang si Jesus na makita, pinatawad kapag daka mga sala niyang lahat na.
Nang mangyari naman ito, agad na naog si Kristo. Sa Galilea tumungo, mangangaral na totoo, sa madla't maraming tao.
Doon sa bayang Betania, ideya rin ng Judea, sa bahay niyong si Marta at ng dalagang si Maria, magkapatid na dalawa.
Ang kapatid na ikatlo, pangalan ay si Lazaro, minamahal na totoo ng poong si Hesu Kristo, at tunay nitong katoto.
At manangay isang araw, si Lazaro ay dinatnan, sakit na ikinamatay, nagpasabi kapagkuwan kay Jesus na poong mahal.
Anang poong maawain, atin anyang dadalawin, si Lazarong aking giliw, siya'y aking pupukawin sa pagtulog na mahimbing.
Nagsisagot kapagkuwan ang apostoles na tanan, kung yaon po'y tulog lamang, nakaligtas kaya naman sa sakit na karamdaman.
Ang sagot ni Hesu Kristo, patay na nga si Lazaro, ngunit malaking tuwa ko nang tumibay na totoo ang paniniwala ninyo.
Nang matanto at matatap ni Marta kay gandang palad, nang dumating ang Mesiyas, luhay nagkakanlaglaglag, sinalubong niya agad.
Si Jesus nang sasakay na sa hayop na humentilya, Iyong tanang mga kapa, yung disipulos niya, iniangkas kapagdaka.
Kaguliuhay di kawasa ng matatanda at bata, para parang natutuwa, nagpupuring walang sawa, dito sa poong dakila.
Yaong iba'y nagsikuha ng palaspas at oliba, ang iba naman ay kapa, inilatag kapagdaka kay Jesus na poong Ama.
Isa-isa'y umaawit ng Hosana Filio David at Benedictus que venit. Salamat aniya't sumapit, mahal na anak ni David.
Ang pilay at mga bulag, sampung nangagsisiusad, piping di makapangusap, pinagaling niyang lahat, awang di hamak-hamak.
Maramit lubhang makapal ang gumaling na may damdam. Nagsisikip ang simbahan, tao'y hindi magkamayaw ng pakikinig ng aral.
Ngunit ang mga balawis, eskriba at saserdotes, halos magputok ang dibdib sa laki ng pagkagalit dito sa poong marikit.
Sa kayaong mga lilo, mainggiting Pariseo, pinagbawalan ang tao ang magpatuloy kay Kristo, parurusahang totoo.